Mga kabombo, tunguhin natin ang South Korea at uh, alamin natin ang mga aktibidad uh, na nakapaloob para sa Asia Pacific Economic Cooperation uh, events na magsisimula na ho ngayong araw na ito. Kumusta dyan ang uh, sitwasyon? Bombo Annalie Soberano, please come in!
Formal nang magsisimula ngayong araw ang Asia Pacific Economic Cooperation Summit twenty twenty-five dito sa Gwangju, South Korea. Puno ang schedule ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ibig sabihin, magiging abala ang punong ehekutibo bunsod sa mga serye ng pagpupulong at bilateral engagement. Ngayong unang araw, lalahok ang Pangulo sa sesyon ng APEC Economic Leaders Meeting na may temang Towards a More Connected, Resilient Region and Beyond. Dadalo rin ang Pangulo sa APEC Economic Leaders Dialogue kasama ang APEC Business Advisory Council. Pagdating naman mamayang hapon, magbibigay ng kanyang special na talumpati ang Pangulong Marcos sa APEC C E O Summit dito sa Gyeongju Arts Center. Kasunod nito, makikipagpulong din ng Pangulo kay South Korean President Lee Jae-myung. Tatapusin ng Pangulo ang araw ngayon sa APEC Economic Leaders Gala Dinner kasama ang iba pang mga world leaders. Samantala, inanunsyo ng Pangulong Marcos ang pagbubukas ng Philippine Consulate General sa Busan sa susunod na taon. Ginawa ng Pangulo ang pahayag sa ginanap na pagharap nito sa Filipino community kagabi. Ayon sa Presidente, sisimulan na ng Department of Foreign Affairs ang paghahanda hinggil rito, maging ang uh, pagbubukas ng tanggapan ng Social Security System sa Philippine Embassy sa Seoul. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Junior
Ang mahalaga. Kaya gusto kong makita at makausap kayo dito sa Korea dahil gusto kong iparating ang pasasalamat ng buong bansa natin sa inyong sakripisyo, sa disiplina ninyo, sa trabaho na ginagawa ninyo, at sa kabutihan na inyong ipinapakita sa mga Koreano. My fellow Filipinos, I want to assure you, hindi kayo namin nakakalimutan. We work very hard to make sure that government services reach you all the way here in Korea or wherever you are. Tuloy-tuloy ang ating mga programa para sa O F W, para, para kayo ay protektado na may su- at may suporta at may pagkakataon makabalik at magtagumpay din sa sarili nating bayan. At dahil sa inyong tulong sa ating bansa, akin pong ikinagagalak na ipaabot sa inyo na sa mga susunod na buwan, sisimulan na ng Department of Foreign Affairs ang karampatang mga preparasyon para sa pagbubukas ng ating konsulado dito sa Busan.
Samantala, ipinaliwanag din ng Pangulo na mahalaga ang Asia-Pacific Economic Conference Meeting hindi lamang para sa Pilipinas, kundi para sa buong Southeast Asia at Indo-Pacific region. Ngayong araw, Bombo Dennis, sobrang lamig dito sa may uh, Gwangju, South Korea at uh, uh, mamaya aabangan din natin ang pagdating ng Pangulong Marcos. Uh, sa ngayon, mahigpit ang uh, seguridad na ipinapatupad ng uh, uh, itong Gwangju authorities dito nga sa venue ng APEC uh, twenty twenty-five dito sa Gwangju, South Korea, Bombo Dennis.
Okay. Oh, Bombo Ann, uh, nais ko lamang maitanong, ano? Ilang kasunduan ba yung nakahanay para kay Pangulong Marcos dyan sa pagdalo niya? And of course, ilang bilateral meetings ang nakaschedule for the President, uh, Bombo Ann?
Mm-hmm. Sa ngayon, Bombo Dennis, ang uh, sinabi sa atin ng uh, Department of Foreign Affairs ay may dalawang bilateral uh, meeting schedule si Pangulong Marcos, pero posibleng madadagdagan pa ito, no? So inaabangan natin yung schedule at ang paglabas ng official na pahayag mula sa ating uh, uh, de- delegasyon kung uh, madadagdagan pa ang uh, itong uh, bilateral meetings ni Pangulo. But marami siyang meeting kasama ang mga uh, business uh, groups, uh, Bombo Dennis, mula dito sa South Korea. So yan yung nakaschedule sa ngayon.
Mm. How about yung uh, kanyang pakikipagpulong dito sa mga overseas Filipino workers? Ito na ba yung uh, last din, uh, Bombo Ann, o meron pang kasunod yan bago siya bumalik dito sa Pilipinas?
It, y- kahapon yun na yun, Bombo Dennis, no? Buong ano na yon, buong South Korea na yon. Yung mga dumalong Filipino community sa uh, kahapon o kagabi sa may uh, Wyndham Hotel ay um, nanggagaling yun sa iba't ibang lugar dito sa South Korea. So ito na yon, at ito rin, Bombo Dennis, no, ang kauna-unahang pagharap ng Pangulo sa ating mga kababayan dito sa South Korea. Kasi ito yung first time talaga na ginawa ng Pangulo na harapin itong mga kababayan natin dito sa South Korea. Kaya bit-bit niya yung magandang balita na ang pagbubukas ng uh, konsulada sa Busan at ang uh, pagtatayo o pagbubukas din ng tanggapan ng Social Security System sa Philippine Embassy sa Seoul, yan, Bombo Dennis.
Yeah, sige, at uh, siguro dahil kasama naman kayo sa delegasyon mula sa Pilipinas at in fact, uh, kung di ako nagkakamali, magkakasama kayo mismo ni uh, Pangulong uh, Marcos. So siguro later on, uh, may mga uh, katanungan din na nais kaming uh, iparating dyan at uh, siguro i-channel na lamang natin uh, sa pamamagitan mo dyan dahil uh, sa, well, may mga activities pa yata ang uh, Pangulo with uh, Philippine media, of course, uh, kabilang dyan ang Bombo Radyo Philippines.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Thank you so much, uh, Bombo Ann.
Mm-hmm. Oo, Bombo Dennis, uh, isasabihin ko lang din, nakasama ang Bombo Radyo Philippines sa naging poolers para nga mamaya sa special na pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Do, uh, Junior doon sa C E O, C E O meeting niya dito Sa Asia Pacific Economic Conference. Mamayang hapon yan, Bombo Dennis, kaya antabayan natin yung uh, talagang uh, coverage natin dyan sa C E O uh, meeting na magsasalita ang uh, Pangulo ng uh, Pilipinas na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior So sa ngayon, Bombo Dennis, nananatili pa rin malamig ang uh, panahon dito sa uh, Gwangju, South Korea at uh, tuloy, no, uh, mahigpit ang seguridad ng mga otoridad. Uh, wala masyadong ano, so, sobrang higpit, maraming mga screening na dadaanan at bago ka pumasok dito sa venue ng International Media Center ay dada, uh, maglalakad ka pa ng mga uh, three hundred meters, uh, Bombo Dennis. So yan ang latest mula dito live sa Gwangju, South Korea. Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.